Hey guys, what's up? It's me, Camela. So in for today's video guys ay pupunta kami sa pakuhan. Mangunguha kami ng pako para pang-ulam mamaya kasi nag-crave kami ng pako. So kasama ko sila Ate May, madami kami. So tara guys, sasama ko na naman ulit kayo. So if you are interested to my video guys, please keep on watching.
Closed doors, I'm a fool for your love.
Kami ngayon mga mamarako, kadamo naman, no? Dito tayo dadaan? <laughs> Uy, mag-iingat kayo, madulas. Sige, baba. Baba, pasok, princess.
Uy, wag muna. Mamaya.
Paniguro, princess. Okay, it's my turn. Baba na. Andito na kami pakuhan, guys. Ay, mga kasama ko. Magkakanya-kanya na kaming mama ko. Paramihan tayo kuha ng pako. Patingin na nakuha mo, Jas.
Ito.
Dami na. Linaw ng mata. Walang ahas dito. Mamaya bigla tayong tuklawin dito.
Meron. Nandiyan sa tabi mo.
Wala akong makitang pako. Bulag na. Diri nak na imod timay. Ayan yung magaling sa amin mama ko. Dami na nang nakuha. Patingin ang sayo, te. Galing. Ayan o, nakita ko din. Di ba ito yon? Ito yon. Yay! Meron na akong isa. <laughs> Isa pa lang pala. Maghahanap na ako, guys. Gagalingan ko to. Kailangan kong makadami. Ayun, may nakita ulit ako. Ito, guys. Ano? Ayun, may nakita ko. Ito, meron ako nakita ang dalawa. Ito pa, may nakita pa ako. Padami na, guys. Ano pa pala sa ilalim yan? Nakakarami na din ako. Kailangan pa maghanap kasi paramihan kami. So, stay tuned lang kayo mga beb. Hanap-hanap muna kami.
Dito guys, yung pakuhan dito sa amin. Tapos maraming kumukuha ng ganto dito kasi masarap to na gulay guys, lalo na pag gisa o di kaya lalagyan ng gata. Sobrang sarap. Sa Manila kasi wala masyadong ganto. Kaya dito sa probinsya, pag yung mga galing sa Maynila, umuwi dito, talagang ito yung mga hinahanap nila. Pako. Wala sila kumita. Baha pa din sa ilog, oh. Medyo may kahirapan pala guys yung pagkuha nito kasi mga nakatago sila. So, kailangan mo talagang
Hanapin.
hanapin para makita mo kasi pag di mo hanapin, hindi mo makikita. Char. <laughs> Kan humugot.
Hello guys, alam nyo ba, kahit mahirap to, pero enjoy pa rin. Alam nyo ba, ilang taon na akong hindi nakakapunta dito. Ngayon lang ulit, dahil tong babae na to pahamak sa akin eh.
Ako talaga.
Hindi
Wala kasi. Napunta sa akin.
Hali, oh.
Nakita di. Agawan. Nakita ko yun. Akin to.
Sige. Maghanap pala.
Tumbang.
Bali aga.
Tumba si Apple.
Palo pala.
Eh, wara.
Pare pumurok. Trivia guys. Ay pa trivia. Maganda pala manguha ng pako guys pagka maulan kasi lumalabas sila, lumilitaw. Hindi katulad ng parang ganto, hindi maulan, normal lang na araw.
Parang normal ako.
Mahirap hanapin sila. Kaya maganda yung kukuha ka ng mga pako, maulan. So, yun lang. <laughs> Sana nakatulong. <laughs> Kung hindi rin, maaraw may mga mama ako, didi.
Hello guys! Alam nyo po, ang saya-saya naman dito. Kasi nakikipag-agawan sa panguha ng pako.
Pag-ibuman.
You know guys.
Nakakarami na kami, lalo na ako, ikaw te.
Yan oh.
Oo. Napakyan ni Ate May, ako di ako sanay manguha neto.
Parang nasa palengke lang ako.
Kaya, carry lang.
Ako ang kadamo.
Hanggang ganito lang yung akin kasi. Hindi pa ako sanay. Charot, hindi sanay.
Hindi sanay. Sanay na.
O, hindi ako masyado nangunguha neto.
Ikaw ngayon nagaya nito kasi ikaw dati yung ano.
Ngayon lang. Lilipat na kami sa ibang lugar guys kasi naubos na namin yung pako dito. So, wala na. Doon na naman kami sa kabila.
Eh, guys.
Lipat na kami sa umanimoy sampe.
Yan na guys. Kita Joy.
Nakadami din ako.
Hala na guys.
Ang dami na. Isang plastic na. Ito pa yung akin.
Abi, abi, apple. Diri ni mo, oh.
Tingin, te.
<laughs> Oh, look do. Kanapol kinuha.
Parang meron din ako niyan dito.
Mamaya na, ako ang huhusga.
Ito, Jeng,
Uy, apple. Diri ito, ma, oh.
Bay, adit eh. Te.
Aray.
Mulubog yung pako.
Ma.
Pagpami ko niyan.
Run.
Ay! Hoy! Pakulay ka! Lipat na kami ng pwesto sa mga pako, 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 pako.
Pagkatapos namin naubos dun sa kabila yung pako, lilipat na naman ulit kami sa iba.
Saan ba yung naubusan natin?
Ito, lahat. Pa ikaw.
Parang pari pak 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 pak.
Dito.
Ayan. Ay, di kita eh.
Dito kami iton, guys.
Picture kit arari picture do Tita Jeng.
Guys, dito kami ito na mako.
Nilibot na yan namin lahat. So, sa iba na naman kami.
Ari Tita Jeng picture do. Opo.
Makakatawid tayo?
Ngayon, pero mamaya baka hindi na.
Hindi naman na tayo nag-uulan.
Ako ito nakuha diri to. Bitaw. Lubi.
Ano, niyog.
Tabo kita mabaw. Butin.
Hanggang tuhod lang yan.
Subo.
Jas, baba mo ko. <laughs>
Hello guys, road to Barangay Burabod 1.
Anamon iton guys, konsehal, diri sa amon barangay.
Ah, hindi rin nakaintindi ang Burabod.
Gano'ng kalalim. Naman ako nakatiil.
Hugpong, Barangay Hugpong to Santa Elena.
Alang lalim.
Na ah. Nauli.
Ma?
Nagdikit ko.
Sige.
Kalarom na.
Sige, sugod.
Ah, matubo ito niya, si Mylene.
Ano yung pagkanto kay Bang larom sa ihila akbalik.
Oh. Eh, pati ito na. Eh, pati ito na.
Ayan, anamon karabaw, ano nagtampisaw na. <laughs> Umihi lang pala yan, guys. Tatawid kami, guys.
Ubarin mo yung buta.
Susulong kami dyan sa tubig na yan para makapunta doon.
Eh.
Tapos yung tubig hanggang dito pala.
Ano? Ubarin. Sige, ubarin mo.
So, tara na.
Palitan mo si Tita Jing mo.
Sugod. Uy, ito sama ako.
Ay, bahala.
Wait lang.
Uy, uy, wag mong bitawan yung buta ni ano na ano.
Susubog na kami. Ang lamig ng tubig.
Ito na dahil kanunoy.
Ano ito, tihi ak? Ay, sinaihi ak.
<laughs> Guys, umiihi siya guys. Kaya lumubog yan eh, kasi umihi.
Nakatawid na din kami.
Hala ka mo doon niya.
Isang basa ako hanggang dito yung tubig, oh.
Malang, malang ito din niya. Oo.
Mamaya, pag tumaas yan, walang choice, lalangoy tayo.
Natugupas na hani.
Gagawin yun lahat eh. Makakuha lang maraming pako. Guys, tingnan nyo yung tanawin dito sa amin. Ang ganda, oh. Sarap sa mata, green na green. Ang ganda ng view.
Ang ganda ng tanawin guys.
Nakaka-relax.
Noy,
Hello,
Yun, nakakita siya ng nyog. Meron na rin kaming panggata sa gulay.
Isa lang.
Isa lang pwede na yan. Yum yum na yan.
Ano yun, Noy?
Galing niya magbunot to. Expert yan, bata pa lang.
Magbalat.
Ay, magbalat.
Magbunot.
Magbunot guys, magbalat yon.
Magbunot sa Bisaya.
At yan.
Ang galing. Nag-iwan siya ng hawakan para hindi mahirapan magdala.
Sirit mo
Huwag niyang gagayahin guys, mga expert lamang ang gumagawa niyan. <laughs> Ipadasig daw.
Guys. Ang galing naman gumawa ng ano ng inaanak ko yan. Si Ono, inaanak ko yan. Mana siya sa
Sabi mo muna, salamat Shopee.
Salamat, Shopee!
<laughs> May mga tanim dito guys oh. Ang laki ng okra oh. May mga ang lalaki. Andito na kami guys sa pakuhan nila Muy Sampi. Mamama ko na kami dito. Nauna na sila sa akin. Ang dami daw pako dito guys. Tsaka malalaki. <laughs> Muntik na naman ako madulas. Madami? Mangunguha na kami guys. Sobrang dami daw dito. Tsaka malalaki pa. Hi kate.
Hi!
Ng tubig.
Hindi ko na makita. Ang labo ng mata ko. May pako dito guys oh. Ang tataba pa. <laughs> Bilis ng kamay eh. Pauwi na kami guys. Nakadami din kami dito. Tada. Anong oras na kasi? 4 na magpo 5. Kaya kailangan na naming umuwi. Ang dami na din naman namin nakuhang pako eh. Patingin lang sa'yo. Pakita mo. Marami kayo nakuha, te. Salamat sa pakuha ni Moy Sampe. Te.
Ito siya guys, oh.
Ang kaunti mong
Dami naming nakuha.
Ang sarap nito mamaya. Ginataang pako na may dipangan.
Dami.
Ang kang bibi, kang princess.
Isang plastic.
Sige na. Tama na ito.
Ang saya din mama ko guys, kahit sobrang nakakapagod. Napagod ba kayo?
Yes.
Hindi. Hindi.
Kanina pa, pagod na pagod.
Ako hindi ako pagod kasi nag-enjoy ako.
Pero nag-enjoy din.
Pero may pagod rin.
Dami naming nakuha. This is the end of my vlog guys. I hope nag-enjoy kayo sa pangunguha namin ng pako. And please guys, follow nyo ako sa FB page ko and sa YouTube channel ko na din, Camela Nueva. I hope you enjoy watching guys. Bye!
Kaya ni Josh.
Yan guys, nangingihi na yan.
Nangangano ka.
Nangingihi.
Istuga to kay mapanghak.
Kabaho.
I'm a fool for your love.